Ngayong araw mga bro, sa panibago kong vlog, may gusto lang ako i-share sa inyo. Tungkol nga pala ito sa mga lashing bridge lights namin dito sa aming barko. Dahil kailangan namin to mga palitan, lalo na yung mga pundido na ilaw dito sa aming lashing bridge lights. Dahil yung ibang operator ng gantry, medyo nadidiliman sa aming lashing bridge lights kapag marami ng pundido at nagrereklamo sila sa aming duty officer sa barko. Bali sa forward nga pala kami ng aming barko, nagsimula upang mag-check ng mga lashing bridge lights at umakyat na kami sa aming lashing bridge upang i-check ang mga pundido na ilaw dito. Kung makikita nyo mga bro, ganito nga pala ang itsura ng lashing bridge lights. Floodlight lang naman yan mga bro. Meron nga lang pala yan mga electronic ballast at metal halide lamps. Habang kami bumabiyahe, nagpapalit na nga pala kami ng lashing bridge lights dahil kapag nasa port kami, medyo delikado lalo na kapag loading at unloading ng mga container. Dahil minsan may mga bumabagsak na sapatos ng container at delikado yon lalo na sa amin kung nandito kami sa ibabaw ng lashing bridge. Kaya sa tuwing bumabiyahe kami at libre kami at wala kami mga ginagawa, ito ang aming mga ginagawa. Nagpapalit kami ng mga electronic ballast at metal halide lamps dahil maintenance ito sa aming barko. Dapat lahat ng mga lashing bridge lights na yan ay fully functional at wala dapat mga pundi dahil nga minsan ang mga operator ng gantry nagrereklamo mga bro. Kung mapapansin nyo, etong pundido na ito ay inuna ko na ang palitan ng electronic ballast at tinawag ko na yan sa duty officer ng bridge upang i-switch off muna pansamantala ang supply niyan para habang gumagawa tayo, safe pa rin tayo mga bro at iwas tayo sa electric shock. Dahil lagi nating tandaan mga bro, safety first. Dahil ang trabaho nandyan lang naman yan mga bro. Hindi naman kailangan minamadali yan mga bro. Kung mapapansin nyo mga bro, tinanggal ko na yung mga screw ng cover ng electronic ballast. Waterproof nga pala yan mga bro. May gasket yan. Isa-isa ko nang tinanggal yung apat na tornilyo na nakalagay dyan mga bro. Papakita ko rin sa inyo kung ano ang nasa loob niyan at kung ano ang connection ng electronic ballast para magkaroon kayo ng idea lalo na sa mga baguhan at mga nagbabalak mag-electrician sa barko. Ito nga pala ang loob niyan mga bro. Parallel connection lang naman yan kung mapapansin nyo.
Bali yung nakakunik sa terminal na dalawang itim, dalawang puti at dalawang green na may stripe na yellow. Sa bandang kanan, yan yung pinakang source or power supply mga bro. Yung nasa terminal ng 1, 2 at E. Bali ginamitan ko lang din pala yan mga bro ng maliit na flat screw dahil tinutusok lang naman yung pinakang terminal block niyan mga bro. Bilang electrician pala mga bro, dapat marunong kayo magbasa ng diagram lalo na sa mga electronic ballast. Dahil minsan pinapalitan yung mga electronic ballast niyan para madali nyo maunawaan kung paano kayo mag-wiring ng mga ganitong floodlight. Dahil kung marunong kayo magbasa ng diagram, hindi na kayo mahihirapan magkabit ng mga wire at hindi kayo malilito at hindi kayo magkakaroon ng problema kapag sinuplayan nyo na ito mga bro. Dahil kung mali ang pagkakawiring nyo mga bro, maaaring hindi ito umilaw o maaaring magkaroon pa ng short circuit mga bro. Kung makikita nyo mga bro, inuna ko muna yung papunta sa metal halide light na wire. Tapos isinunod ko na yung pinakang power supply niya mga bro. Bridge 3 ni Vincent sir.
Yes, go ahead.
Sir, can you please on lashing bridge light sir forward?
Forward, okay.
Thank you sir. Parang may kalog yan ah. Yun. Nag-ignite na kanina eh.
Yes, you can continue.
Ito.
Bali pagkatapos nga namin magpalit ng electronic ballast at metal halide lamp, umilaw na yung isang pundidong ilaw dun sa forward. Kaya pumunta naman kami sa sunod na bay dahil may pundidong ilaw rin dito at sa ibabaw siya mga bro. Kaya aakyatin pa namin ito ni paring Ryan. Kung makikita nyo, umakyat pa siya sa ibabaw at kinakalas niya na yung pinakang bolt sa bracket. Ginamitan lang pala namin ito ng spanner ratchet mga bro. Kung makikita nyo, nasa ibabaw kami mga bro. Medyo maalinsangan pala sa pwesto namin dahil mainit sa biyahe namin at naghubad na si paring Ryan ng helmet. Kung makikita nyo mga bro, medyo mainit. Tagaktak na kami niyan sa pawis mga bro. Pero nung maalala ni paring Ryan na nasa taas lang yung kabina ni Kapitan, syempre sinuot niya ulit ito mga bro. Dahil mahigpit ang kapitan namin lalo na sa safety. At nasa ibabaw kami ng lashing bridge. Syempre maaaring may mga mahulog dyan, hindi namin inaasahan. Bali ganun lang din mga gagawin mga bro. Kung makikita nyo, tinutusok lang ni paring Ryan yung terminal block ng maliit na flat screw. Ang inuna niyang kalasin yung pinakang power supply at inangat niya lang yung pinakang bracket nito mga bro. Tapos tatanggalin niya na yung mga wire sa electronic ballast at ibabalik niya na yung pinakang bago na ipapalit namin mga bro. Hindi naman kayo malilito mag-wiring yan mga bro, basta marunong kayo tumingin sa diagram. At kung paano nyo kalasin yung mga wire, tandaan nyo lang at ganun nyo lang din siya ibabalik mga bro. Gaya ng ginagawa ni paring Ryan, kinonek niya na yung mga wire sa electronic ballast. Kung makikita nyo mga bro, yun sa pinakang electronic ballast may parang clip lang naman din yan. At pinipisa niya lang tapos tinutusok niya na yung pinakang strand ng wire sa electronic ballast. Tapos binalik niya na yung mga screw na tinanggal niya nung una bago siya nagpalit ng electronic ballast. Kung makikita nyo, hinihigpitan niya na mga bro. At binabalik niya na yung mga tornilyo para kapag binalik ito ng maayos, mahigpit at hindi ito magkakalasan mga bro. Pagkatapos nga ni paring Ryan palitan ng electronic ballast, syempre sinecure niya na ito at sinarado. Tapos pinalitan na rin namin ng metal halide lamp mga bro. Kung makikita nyo, bago na yan yung pinang metal halide lamp niya. Tapos sinaraduhan na rin niya yung cover ng metal halide lamp. Meron lang pala ito sa gilid ng mga locking clip mga bro. Pagkatapos testing.
Bridge 3 ni Vincent, sir.
Bridge, 3 ni Vincent, sir.
Go ahead.
Sir, can you switch on lashing bridge light forward, sir? Bay 30.
Check if it is on.
No, sir.
No.
Now, some on, sir. Wait for a minute, sir.
Yun. Hindi na lang.
Now it's on, sir. Working, sir. Wait, sir.
Okay.
Bali, after nga namin matesting, ibinalik na namin ito sa pinakang dating posisyon niya mga bro. Ibabalik lang din ni paring Ryan yung mga bolt sa bracket niya mga bro. At hihigpitan ito gamit ang ratchet mga bro. Number 19 mm nga pala yan mga bro, yung ginagamit namin na ratchet. Pangkalas sa mga bolt at panghigpit mga bro. Kung makikita nyo mga bro, umiilaw na siya at hindi na siya pundido mga bro. Sana nagkaroon kayo ng idea mga bro kung paano magpalit ng electronic ballast tsaka ng metal halide lamp. Shoutout nga pala sa'yo paring Ryan, salamat ng marami sa patuloy mong pag-support sa akin sa paggawa ko ng mga video. Shoutout din sa mga patuloy na nagsishare ng aking mga video. Maraming salamat sa inyo. God bless sa inyong lahat mga bro.